What's up mga Lods? Tuturuan ko kayo kung paano tayo magkapon ng ating luya gamit itong stick ng bayabas, yung sanga. So ganito lang. Binidyo ko ng malapitan. Tusukin mo dito, hanapin mo yung medyo matigas. Pag matigas, yan na yung mother. Ito, matigas na to. So hukayin mo lang konti, para konti lang, para lang mapasok yung kamay mo. Hawakan mo ngayon yung mother. Pag ganun mo, nagagalaw yung puno, ayan na yung mother yun. Hanapin mo yung yung mother ng luya. Tapos nahawakan mo na dito, dito, nahawakan ko na. Diinan mo dito ngayon para hindi to madala pagbunot ng mother. So kailangan nating kapunin para ibenta natin kasi mahal ngayon ang luya. So ito na. For today's video to mga lods. Ang tigas. Matigas pa kay Manoy. Diinan mo ngayon dito. Yun. Tapos ibalik mo na ngayon yung lupa para makabuelo siya. Kailangan nating tanggalin yung mother. Kasi nga uh, malaki yung mother nito eh. Ito oh. Pakita ko sa iyo yung mother. So ito yung mother nito. Napakalaki mga lods. Yan. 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 Yan yung mother mga lods. So ilang puno yung binigay niya? Isa, dalawa, tatlo. So tatlo ang tinubo nito. Ito, isa, dalawa. Tapos isa, dalawa. Saan ba? Ito, pangatlo to. Itong nabitas. Dito ata to sa malaking puno. So yun na lang mga lods. Pera na to mga lods. Hanggang dito lang.